I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sabay-sabay na ngang humimlay ang maraming bubbly sa inilabas ng Viu P H na kung saan ay talaga namang kilig malala nga sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Marami pa nga talaga tayong ayuda na matatanggap patungkol sa ating couple. At narito pa nga guys ang video.
One more guys, mas closer na lang ng konti. Lapit lang ng konti. Yeah.
Ito pa nga guys ang isa pang larawan na kung saan kahit nga mga kapwa artist nila ay kinikilig nga sa ating couple dahil grabe nga talaga ang tinginan nitong dalawa na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na sa bawat ayuda nga natatanggap na maraming bablis ay talaga namang trending nga agad ito sa social media. Lalong-lalo pa at ang bawat episode nga ng kanilang new series na How to Spot a Red Flag ay sobra talagang kinakikiligan ngayon. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.